Hello everyone! Ayan, good day po! Ayan, nandito po ako ngayon sa project po namin na Grand Villas East 2, guys. Sa may, ayan, bandang entrance, ayan, sa National Road. So ngayon guys, papasukin po natin itong loob ng East 2 para, ayan, makita po ninyo guys yung update and yung mga clients ko dyan, Diyos ko, na nag-aabang ng update. So ito na. Papasukin natin ngayon para makita nyo po kung ano na po yung development dito sa loob, guys. So, sorry po at ngayon lang tayo nakapag-update kasi medyo nabisa and napakarami din po kasi mga projects, kaliwat kanan. So, ayan. And medyo malayo din po kasi ito sa amin itong East 2. Pero, ayan, hinanapan ko po ng oras para, ayan, ma-video and makapag-update po sa inyo, guys. So, ito na siya! Ayan, tara, pasukin na natin si Grand Villas East 2. So, ngayon guys, ayan yung update, ilang road to. Napakalawak po ng ating mga kalsada, guys. And ito na siya. Tara, samahan niyo ako at magtutour tayo ngayon dito, guys. Oh my God, ayan dyan yung langka.
Natin.
Ang dami po ng langka. Yan yung inakyat namin dati ni Jane. Ito yung dating sinushortcutan natin, oh. Ayan. So, ito na siya, guys. Ang ganda na! Wow, diba? Dati nilalakad lang namin to. As in, puro kapinyahan pa yung nakatanim dito. And dun sa taas, ayan, makikita natin. Ayan, yung bahay na yan, yan po yung nilalakad namin noon na bundok pa na binababa namin. So, ang ganda niya pala, guys. Tingnan niyo, oh. As in, ay, nako, wala talagang tapon sa lahat po ng nag-invest dito, guys, sa East 2. As in, ang ganda. Grabe.
Nasaan yung sapa dito?
<clears throat> Ayan siya, guys. Ayan. So, kitang-kita na natin yung Pililla Windmills. Ang ganda. Grabe. Ang ganda dito sa East 2. As in. Diba? Napakaswerte po ng mga nag-invest po dito. As in, walang tapon. Ayun, oh, si nanay. Sorry.
Andiyan ang mga ano.
Kamag-anak. Akala ko si Jane. Ang daming langka. Ang dami pa rin bunga ng mangga. Ito yung nilalakad namin noon, guys. Tingnan mo naman ngayon ang development na. Malayong malayo na siya sa dati. Si nanay. Ay, good afternoon po.
Andiyan na sir, oh.
Akala ko po si Jane nandito. Wala si Jane? Ah, ayan. Andiyan pa si nanay. Si nanay na po ba yan?
Ah.
Ah, sige po. Dati po kasi kaming agent dito sa East 2. Sige po, sir. Thank you po.
Yun yung mabait na ata yun, di ba?
Ha?
Yun yung sa ano ata yun, ng piyesta.
Yan ba yun?
Ah, yung sa ano?
Sa Tanay!
<laughs>
Yung nahilo ka, ma'am?
<laughs> Oh?
Oo, yung sa Tanay ng fiesta tayo doon.
Sila ata yun. Si ata yun.
Ay, oo, sila yun. Oo, naalala ko. Andun si nanay. Ay, nakakatuwa. Diba, nakakamiss. Ang tagal ko na pong hindi nakabalik dito, pero as in, the same feeling pa rin po talaga yung excitement na nararamdaman ko. Kahit nung pagpunta ko dito before, naapakan ko pa lang to, binibenta ko pa rin to. As in, nakakatuwa. So, pagbalik ko ngayon, ganun pa rin. Nakakatuwa pa rin. Ay, ma-amaze ko. Ang ganda!
Ang ganda.
Diyos ko, para ka na sa paraiso, guys. Pag nandito ka sa...
Ito yung main road eh.
Oo, ayun, oh. Diyos ko, ang ganda, guys. Grabe. Para kang nasa ibang lugar, nasa ibang planeta.
Mm.
Ang ganda na niya.
Mm.
Tapos dati puro kapinyahan to, ngayon wala nang pinya. Diyos ko, puro ano na lang, view na lang ng windmills. Napakaswerte, guys, na nag-invest dito sa East 2, as in. Napakaswerte nyo. Napakaganda. As in, ganda-ganda talaga.
Nawala na yung mga nyog.
Ay, nawala na.
Ayun yung mga nyog sa dulo.
Diyan pa rin. Imagine mo, nilalakad natin to dati.
Mm.
Oh. Wow, grabe. As in, mapapawaw ka na lang talaga. Uy, huwag niyo bubuksan yung bintana, maalikabok. Tingnan mo yung view. Tingnan mo yung sunset. Tingnan mo yung nakapaikot na windmills. Grabe, as in, masasabi mo talaga, guys, tong East 2 talaga is heaven's place talaga. Isa sa mga pinakamaswerteng lugar. Grabe, nakakatuwa. Diba, guys? Grabe. Sobrang sulit na nag-invest po dito. Hindi ka talaga manghihinayang. Nakakamiss yung mga araw talaga, guys, na binibenta ko to. Nilalakad namin to. Kahit maulan, kahit, ay Diyos ko, kahit ang init-init. Grabe. Tas ang dami pong mga bayabas na madadaanan ka. Ay, nako. Nakakamiss. Ang ganda, ang ganda dito, guys. As in, grabe. Wala ka talaga masabi. Puro ang ganda. Ang ganda talaga. Paulit-ulit ako sa ang ganda, pero ang ganda naman kasi talaga. Lalo na pag kayo po yung pumunta dito, yung nakabili po yung pumunta dito, yung mga clients po nakapunta dito. As in, maa-amaze din po kayo and matutuwa kayo sa lahat na binili nyo po. Nakakatuwa. Hindi mo iisipin, hindi mo i-imagine na ganito na siya ngayon. Lalo na yung mga clients ko before na kasama ko talagang naglakad. <clears throat> Binaybay itong lugar ng East 2. As in, ngayon po, pag pinuntahan nyo siya, ibang-iba na. Mas gumanda. Ayun, tingnan nyo po guys. Oh, ipapakita, ay zoom ko. Ayun, meron pong clients dun. Ayan. Siguro nag-visit din sila sa lugar nila. Nakakatuwa. Ito yung dating nilalakad lang namin.
Yung sugahan ng baka na.
Oo, ito yung sugahan ng baka. Ito yung... Ay, naku, napakaganda. Kaya, Diyos ko, habang pre-selling pa talaga yung lugar, guys, mag-invest ka na. Kasi pag once na-develop na, dun mo talaga ma-appreciate yung ganda ng lugar. Pero, wala ka na magagawa kasi unang-una, tumaas na yung presyo. At the same time po, baka wala na rin pong ano, available na lote. So, alam mo yun yung mga consequence po na dapat i-consider natin kapag once po na, ayan, may nag-o-offer po sa atin ng property. So, habang pre-selling po, mag-invest po tayo kasi pag pre-selling talaga hindi natin siya ma-appreciate kasi yung itsura niya hindi kaaya-aya, hindi maganda, ang daming damo, matataas ang ano. Pero guys, pag once na-develop na, dun mo siya ma-appreciate. Kagaya ngayon. <gasps> Ay, grabe, ang ganda-ganda dito.
Dito yata yung ano eh, nakuha ng ano ko, kliyente ko.
Nakakatuwa, grabe.
Lusot na saan, ma'am? Ito yung,
Grabe, iba ka talaga Brilliant pag nag-develop. Grabe, ang ganda.
ayan. Yan yung ano ko, dulo.
Wow. Ayun na yung sa client ko dyan, ayun sa may windmills na yan. <clears throat> Grabe, ang ganda-ganda na niya. Tapos, nakapaikot yung view ng windmills. Alam mo, napakaswerte talaga na nag-invest dito. Sobrang swerte nyo po guys, sa totoo lang. Grabe, hindi ko akalain na kahit ako mismo, hindi ko akalain na magiging ganito kaganda yung development ni Brilliant. As in, kakaiba. Ang ganda-ganda niya talaga. Para ka na sa ibang ano, para kang, alam mo yun, para ka na sa Batanes, para kang, dati kasi nung nagtitripping ako dito, ang tingin ko dito parang New Zealand yung lugar niya. So, <laughs> ngayon, parang ganun pa rin siya. Kaya lang, hindi mo na makikita nga lang yung mga damo-damo, yung mga antag dito, yung mga puno-puno kasi nga nilalandep siya. Pero pag once nag-operate na to, nagtayo na ng mga rest house yung mga clients dito, syempre magtatanim na ulit kayo ng mga puno. So, babalik siya sa dating beauty niya po, guys. Ang ganda niya talaga, grabe, as in. Wala akong masabi talaga, kundi napakaswerte niyo po na nag-invest kayo dito sa Village East 2. Ah, sa ano pala, <laughs> sorry. <laughs> Grand Villas East 2 po. Napakaswerte nyo. Sorry naman, ibang project yung nabanggit ko. <laughs> Grabe, ang ganda. <gasps> Ako. Napakaswerte nyo. Ayun oh, grabe, iba talaga si Brilliant mag-develop. The best ka talaga, Brilliant.
Ayan, alam niyo po bang Holy Thursday ngayon? Pero, ayan, ito ako nagtatrabaho and ayan, binalikan ko yung mga projects ko po before na ang dami ko pong client na nag-invest. So, in-update ko po, nag-update ako ngayon. So, pasensya na po talaga sa mga clients ko po na ang tagal po nag-abang, nag-antay ng update sa mga projects po. Ayan. So, ito na. Sulit naman. Sulit naman yung pag-invest niyo po dito and pag-update ko po sa inyo. Nakakatuwa. Ay, Diyos ko. Babalik naman tayo. Mag-U-turn na ako, guys. So, babalik na tayo. Tapos, tingnan niyo yung view. Ay, nako. Grabe. Ayan. Simula nung una hanggang ngayon, kinikilig pa rin ako dito sa project na to. Ay, nako. Napaka the best. Guys, ito na, bumalik na ako. Ayan, at hahapunin na ako, guys. At anong oras na ba? <laughs> 5:30 na. So, ayan na, pinasilip ko na sa inyo yung mahal ko pong mga kliyente dyan. Pinasilip ko na sa inyo yung update ng Grand Villas East 2. So, napakaganda dito. As in, ang masasabi ko lang po dito, wala kayong panghihinayang na nag-invest po kayo dito. Dahil sobrang sulit po ang development, sobrang ganda. Para ka na sa paraiso kapag nandito ka. Napakaganda niya talaga. Ayan. Parang abot kamay mo na yung mga windmills. Ayan, yung client ko po dito si Ma'am Chit. Ayan, ma'am. Hello, Ma'am Chit. Pasensya kayo na ngayon lang po ako nakapag-update, ma'am. Pero, sobrang ganda, ma'am, ng property na nakuha nyo. Parang sobrang, ano to, heaven's gift talaga ito, ma'am. Itong East 2 na to. Ay, nako. Grabe. <clears throat> My guards. Ayan. Ganda. Grabe, parang alam mo yung heartbeat ko, ang bilis. Grabe, parang iba pa rin yung feeling simula noon hanggang ngayon. Excited pa rin ako. Ang ganda pa rin talaga niya. Grabe, kaya hindi na ako magtaka bakit ang bilis na ubos itong East 2 na to. Kasi noon, kapag nagtitripping ako dito, bawat akyat ko ng Pililla pagbaba ko, ang mga kliyente nagre-reserve. Walang may tumatanggi dito, guys. So, good decision po talaga ang ginawa po ninyo. Dito, noon, nung inopen to, para lang ako namumulot ng benta po dito, guys. So, ang dami ko pong benta dito sa East 2. So, ayan. Pag nakita to ng mga clients ko, makikita nyo po to ngayon tong update. Alam ko pong matutuwa kayo.
Matutuwa kayo and mapapawaw kayo.
Bumaba na siya dyan, ma'am.
Ganda! Oo. Grabe. Ito yung nilalakad namin noon. As in talagang tagaktak yung pawis. Grabe, naalala ko na naman. Nagre-reminisce ako nung nakaraan, nung past. Ng mga nilalakad po namin to. As in, kahit na ang init-init, kahit katirikan ng araw, alauna ng hapon. Diyos ko, nilalakad namin to. Nagtitripping. Pero sulit naman, sobrang sulit naman. Eh, lalo na po ngayon na nakita po natin na ganito po kaganda yung development. Diba? Tanggal lahat ng, alam mo yun, yung pagod mo nun. Sasabihin mo, sobrang sulit. Napakaganda talaga. As in, grabe. Diba? Napaka-blessed natin guys at nakakuha po tayo dito, nakapag-invest po tayo dito. Ay, nako. Diba hindi mo ma-imagine ganito na yung development niya. Kaya ano?
Di ba mataas to dati? Ngayon bumaba na.
Oo nga, nakakatuwa. Hindi mo talaga imagine na ganito na siya kaganda. Nakakatuwa siya talaga. Parang maiiyak ako sa tuwa. <laughs> OA na. <laughs> Oo, OA na. Pero yun talaga nararamdaman ko eh. Yun talagang feeling ko ngayon. Parang naiiyak ako sa sobrang tuwa, sobrang ganda. Diba? Sobrang saya ko na ganito yung development na dito sa East 2. Ayan, so praying po na sana matapos na yung development, magkaroon na po ng mga muhon para, ayan, makapag-start na rin po kayo mag-build ng mga dream niyo po dito na rest house po, farm lots. Ayan po, guys. Nakakatuwa. Naluluha na ako. <laughs> Sabihin niyo pong OA ako, pero talaga as in, natutuwa ako sa development niya. Sayang, sana kung noon yung mga clients po dito kumuha ng isa, sana ginawa nilang dalawa, tatlo.
Ka. May ba, ano ba?
Hmm?
Ano ba tawag doon? Nilagyan na ng harap, ano, at ako?
Grabe.
Simento?
Bato?
Ay, bato?
Hindi pa.
Nakakaiyak ito dati. Diyos ko, nilalakad ko to. Grabe yung pawis ko dito. Kasi nilalakad ko lang mula dun sa National Road. Na, dun pa ako nagsha-shortcut. Ayun sa mataas na yun kay Lolo Domeng. Yan, dyan. Dyan pa kami nagsha-shortcut. Lahat ng bundok akyat baba. As in, talagang binababa, inaakit po namin. Kahit pagod na pagod. Nakakatuwa kasi napakaganda ng lugar. So ngayon ito na siya. <laughs> Diba? As in, alam mo yung self-fulfillment po na, ayan, makapagbigay ka ng magandang location sa client mo na matu-turn over na sa kanila. Nakakatuwa talaga. Ay, nako, hindi ko mai-imagine na ganito siya kaganda dati kasi parang, ano lang to, bundok, ang daming damo. Talagang hinahawi pa namin yung damo para lang makadaan kami, para mapuntahan lang yung lugar.
Ibaka. Ibaka.
Ito na siya ngayon. Nako. Oh, thank you so much, God, talaga at may ganito pa kagandang lugar.
Oh, yeah.
Ayo.
Diyan tayo dumadaan sa mga ano na yan.
Ayan nga. Tapos nandiyan pa yung mga bayabas.
Oo, tapos yung ano, saging.
Oo, yung mga saging. Yung pinupusuan natin.
Mm. Ayun nga.
Nakakatuwa. Naalala ko lahat yung hirap <laughs> natin dito.
Tapos yung santol, ma'am.
Oo, yung mga santol.
Ang tamis pa naman ng santol dyan.
Yung bayabas. Diyos ko.
Mm.
Ay, nakakaiyak talaga. Naalala ko lahat ng hirap namin dito. Pero sobrang sulit. Yung mga Indian mango.
Yun nga. Tapos yung langka, santol. Ayun o, yung santol, oh.
<laughs> Kaya nga.
Yung santol, tsaka yun ah.
Yung mga puso ng saging, nandiyan pa yung saging.
Oo.
Yung mga kinukuhaan ng puso. Yung mga saba, puso ng ano, yung mga saging saba.
Oo.
Ay, nakakaiyak. Ay, si Jane, nakakamiss.
Yung mangga, oh.
Oh, pati yung...
Di ba dalawa yung sapa dito?
Oo. Ay, nakakatuwa. Nakakaiyak talaga. Di ko... Ay,
Ito yung sapang isa. Ayan, oh.
Ayun nga. Diyos ko, pasensya na.
Tinabunan nila.
Tingnan nyo naman yung dinadaanan namin noon. Ayan, kung gaano kasukal. Nagtitripping kami. Nakakaiyak. Tingnan mo naman yung kaganda kung gaano na siya kaganda.
Tapos di ba madulas-dulas pa tayo dito sa bahay ni Lola?
<laughs> Oo. Ang putik-putik. Kahit maulan. Ay, Diyos ko. Diba, nakakatuwa talaga. Ayan, yung bundok na yan. Mula, mababa na yan ngayon. Noon, ang taas-taas niya. Nilalakad po namin yan mula sa taas hanggang pababa. Hindi namin alam kung ano yung madadaanan namin. Basta nilalakad namin ang sukal-sukal.
Tapos yung mga bayabas dito kay Lola.
Si nanay, diyan kami dumadaan sa bahay ni nanay noon. Ay, yung mga bayabas, <laughs> yung mga mangga, mga langka. Andyan pa.
Hindi ba yung kasama sa pagbenta?
Hindi.
Wala.
Yan yung natira sa kanila din.
Binigyan talaga sila.
Nakakatuwa.
Oo.
Sulit lahat ng hirap kung makikita mong ganito kaganda yung development talaga.
Tapos biglang aakyat pa si Eman. Alala mo si Eman.
<laughs>
<laughs> Aakyat ang santol pisting Eman yun.
Oo, mga santol. Diyos ko, yung mga mangga inaakyat namin. Ang daming prutas kasi dyan sa loob.
Yan, dyan tayo.
Diyos ko, alam mo yung in-enjoy lang talaga, in-enjoy ko lang talaga yung trabahong to. Habang nagtitripping dito, ini-enjoy ko lang talaga siya kasi alam mo yung pagpapasok ka dito, ang daming, kasi paborito ko kasi yung bayabas.
Dami ibon, no?
Kaya ang dami pong bayabas dito sa loob. Alam mo yung paglalabas ka, marami kang bitbit na bayabas. Tapos may mga rambutan.
Pero hindi ko imagine na ganito na.
Diyan pa tayo nung dumadaan. Ikot dyan.
Oo, ito, tapos ito nilulusutan natin.
Oh, dito ang lusot.
Ayan, yan yung lusutan namin.
<laughs>
Ay, nako, ang daming memories.
Diyan tayo nalusot sa may mga santol, papunta dito. Ang haba-haba ng lakad.
Kaya nga, nakakapanghinayang lahat at sold out na kasi itong project. Kaya, ayun, minsan na lang talaga makakapunta. Ayan na po yung National Road. Ayan. Nakakatuwa dito. Tapos ito pa yung langka na inaakyat ko.
<laughs> Sa Ate Jean, umaakyat dati.
<laughs> Oo. Ayun o, ang daming bunga.
Ang liliit pa.
Ayun o, may mga bunga siya. Ayun yung inaakyat. Alam mo yung nakakatuwa lang guys kasi alam mo hindi ko inisip yung mga hirap noon. Kahit alam mo yung pagod na pagod ka na. Ano, in-enjoy mo na lang talaga yung moment, yung pagiging ahente mo dito kasi napakaganda ng lugar. As in, ay nako, nakakatuwa lang. Grabe. Mapapasalamat ka na lang talaga. Mapapa-thank you Lord ka na lang talaga kung ganito kaganda yung development. Kaya nako, yung mga client ko dito guys, sana hindi po kayo mag-back out. Sana ituloy-tuloy niyo po kasi napakaganda ng lugar. Ang hirap na po makahanap ng ganitong lugar na ganito kaganda, tapos ang mura pa po ninyong nabili. Tapos along National Road pa po siya. Diba? Ay, nakakatuwa. Ay, pasalamat ako. Ay.
Thank you po!
Ate, thank you po. Okay na po, thank you. So, ito na yung National Road. Diba? Ang ganda. Sige po, guys. So, ayan. Sa susunod, pag meron ako mga ino-offer sa inyo, guys, ng mga pre-selling na project, at sinasabi ko po, guys, na maganda yung project, maniwala kayo kasi talagang totoong maganda talaga. Kapag ako pa naman nagsabi, guys, na ang ganda ng project, as in talagang totoong maganda. At saka, nakita nyo naman ngayon, guys, yung development na. Kaya, pag minsan nakikita nyo, ang pangit pa ng development, ang pangit pa ng ano, pero kapag once na-develop na yan, napaganda na, naayos na, as in talagang sobrang sulit naman. Kaya, ayan guys ha, pag meron akong ano, mag-inquire na kaagad kayo, magpa-schedule na kaagad kayo ng site viewing. Kasi itong East 2 guys, hindi biro, ilang months lang namin. Yung 45 hectares na yan, na sold out namin guys, months lang. Siguro mga, wala pang 6 months? Wala pang 6 months, siguro mga 4 months lang sold out na po yan. Kaya as in talagang sulit ang pagod ko dyan lahat. So ngayon, alam mo yung pag bumabalik, <clears throat> Nagre-reminisce po lahat ng pagod ko dito kasi halos everyday umaakyat ako dito, nagtitripping. Tapos alam mo, nakakatuwa, pagbaba po, talagang yung mga kliyente kumukuha, nagre-reserve sila. So yun yung mga nakakatuwa na nangyayari po yun. Tapos ang dami pa po naming nabuong mga kaibigan dito sa Pililla, yung mga taga dito po. Kasi ang babait po ng mga tao dito. Ay nako, hindi ko maiwasang maging emotional kasi bumalik lahat sa akin ngayon yung mga hirap na pinagdaanan namin dyan. Diba, nakakatuwa. So, guys, alam niyo na, pag meron kayong questions sa mga other projects na ino-offer ko po, ayan, text or call nyo lang po ako sa aking cellphone number, 09171239341 po. Yan din po yung aking number sa Viber and WhatsApp account ko po. And, ayan, please like, share, and subscribe po nito ang aking YouTube channel para every time, guys, na nag-upload ako ng mga bagong videos, bagong project, is manonotify din po kayo. So, ayan, once again, maraming maraming salamat po. And ito guys, ang dadaanan po natin, isang project din po namin ito. Santa Lucia project po namin. Ayan siya guys, along National Road din. So kung gusto niyo rin po mag-inquire dyan, mag-message lang po kayo sa akin. So thank you so much po and have a nice day everyone. And Holy Thursday po.
Ang ganda na rin dito.
Ayan. Have a peace Holy Thursday everyone. Thank you. Bye-bye po.